Thank you. Unang-una sa lahat, dala ko ang pag-ibig ng ating mga kababayan at lalong-lalo na ang pinakamamahal natin na si President Rodrigo Roa Duterte. Kausap ko siya at pinapadala niya sa inyo. So, napakasaya ko na nandito ako, kasama ko kayo kasi nakikita ko yung mga maaliwalas na mga mukha nyo, naririnig ko yung mga kwento ng buhay ninyo, kung paano kayo gumanda ang buhay ninyo dito sa Japan. Napakaganda ng Japan, <laughs> no? Talagang ganda-ganda. At napakasarap na pwede tayong mag-assemble peacefully, na pwede tayong magsabi ngayon ng saloobin. Yeah, walang gurgor. At lahat ng pwede kong sabihin, pwede kong sabihin ngayon kasi hindi na ganon ang Pilipinas ngayon. Yun ang malungkot. Yun, natutuwa ako na pumunta ako dito, wala ako nakita mga truck na pinagtatakpan yung... <laughs> Kasi ganun yung nangyari sa Dumaguete, sa Cebu, ganun yung nangyari, no, kahit na yung pambabastos nila sa Pilipino. So, at saka siguro hindi naman lingid sa kaalaman ninyo yung nangyari sa amin nila Eric, no, na nung nagtanong si Eric sa Laban Kasama ang Bayan, Tambaloslos, totoo ba na 1.8 billion ang travel expenses mo? No, isang opisina yon, hindi buong ano yun, ha, hindi buong kongreso yon. At ang nangyari doon, na-detain kami illegally. No? So, malungkot, yeah. Pero actually, <laughs> at kay kami ay gayon din, mahal na mahal ko talaga kayo. So, yun yung malungkot na nangyayari sa Pilipinas ngayon, na yung binigyan natin ng tiwala, mali pala, mali pala tayo. Ang Marcos pala ay Marcos. Ang Marcos pala, yeah, nagkamali tayo ng pagbigay, yeah. Walang, may malaking malaking pagbabago. Kasi ang sinabi niya, ang prinamis niya, continuity. Continuity pala nung sinimulan nung tatay niya na pagkapasista, pagkamagnanakaw, pagkagahaman sa kapangyarihan. Yan ang nangyayari ngayon na umaabot sa punto na yung pinakasagrado sa atin, ang saligang batas, ay sinasalig na ni Bongbong Marcos. Hindi na, alam niyo naman ang Pilipino, hindi tayo pwedeng patahimikin. No, ako buong buhay ko, Sige ako, <laughs> daldal, daldal, sa UP ako. Wala akong, kung ano nararamdaman ko, kung ano nasa isip ko, nagsasalita ako. Pero dito ko lang naramdaman, nag-college ako nung panahon ng tatay ni Bongbong Marcos. Sumasali ako sa rally, etc. Pero walang gumalaw sa akin. Pero under Bongbong Marcos ko naramdaman ang panggigipit ng gobyerno. Dito ko naramdaman. At meron ba kayong narinig na Philippine press na ganito katahimik? Wala. Ngayon lang ito nangyayari na ganito katahimik. At ano ang ginawa ni Bongbong Marcos sa press freedom? Wala na. Bayad. Bayad sila or natatakot sila. Totoo ang takot na nararamdaman. Yung ginawa sa amin sa SMNI, kami ni Eric, paspasimula pa lang yon. At ang message doon, pag kayo ay nagtanong, kayo ay naglakas loob tanungin kung saan dinala ang pera ng Pilipino, ganito ang mangyayari sa inyo. At ano ang nangyari sa SMNI? Sinuspend ang operations namin ng NTC. Nung panahon ni PRRD, yung NTC katrabaho ko, hindi yan ganyan. But under this president, bawat galawin niya, bulok ang nangyari. Lahat nabubulok, buong gobyerno bulok. No? Nung panahon ni PRRD, a week after he won, tinanong niya ako kung gusto ko magtrabaho sa kanya. It took me 8 months to say yes kasi ang tatay ko ay isang public servant at alam ko ang ibig sabihin nun. Ang trabaho sa gobyerno, ibig sabihin responsibilidad. Meron kang aakuhin. At yun ang naintindihan ko at yun ang tinuro ni PRRD sa amin. Ang sabi niya sa amin, kapag ka ikaw ay sumali sa gobyerno, ito yung time na mag-oath taking kami, hindi ka yayaman financially. Pero the psychic rewards will be plenty. At saka talagang nag-deliver si President. Talagang totoong napakasarap magsilbi sa Pangulong ganyan. Napakasarap. No?
Duterte! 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 Duterte!
Alam mo kayo, pinapahirap niyo yung buhay namin. <laughs> Kasi Ginaayaw namin gawing Marcos versus Duterte kasi hindi naman talaga, 'di ba? Ang totoong ng issue dito ay yung tinatawag natin transparency, accountability, peace and security. Transparency. Ano ang ginawa ninyo doon sa 800, ano ang gagawin nyo dyan sa 800 billion na nilagay ninyo on top of the 5 trillion na budget ng president, no, na siya lang ang nag-sign at siya lang ang pwedeng ma-release sa kanya. Kung narinig ninyo yung lecture ni ES Vic Rodriguez, pinag-uusapan niya ito. No, walang accountability, hindi pwedeng kasi so may budget tayo, 'di ba? May budget tayo. Ang naging budget natin 5.8 trillion. Pero ang nilagdaan lang ng President Marcos ay 5 billion lang. Tapos dinagdagan ng Kongreso at Senado, yung BICAM Committee ng 800 billion na unprogrammed funds. Ano yung unprogrammed funds? Saan yon? Ano yon? Anong hayop yan? 'Di ba? Anong hayop yan? Anong animal yan? E nung time namin sa gobyerno, nung panahon namin ni PRRD, kahit yung toll ticket ko sa expressway, idinidikit ko yon pag ako ay nagre-report kung saan ko ginamit ang pera ng bayan kasi alam ko paulit-ulit, dinikdik sa amin ni President Duterte, hindi yan natin pera, pera ng taong bayan yan. Oh. At kapag kami ay kumakain noon, halos araw-araw sasabihin ni President Duterte, ito lang ang pagkain natin. Piniritong isda, meron tayong miswa, meron tayong dessert, meron tayong kanin, meron tayong sabaw. Okay na yan. Bakit? Kasi hindi natin pera yan, pera ng taong bayan yan. Isa pa, true story. Kapag kami sa Malacanang nagtatrabaho hanggang gabi, nakakatakot doon <laughs> kasi may mga multo doon. PRRD, ayaw niya naka-on ang aircon at sarado ng sarado ng ilaw kasi nakakahiya, hindi natin pera yan, pera ng taong bayan yan. So, ito mga nandito ngayon, ano yung accountability, ano yung transparency? Wala silang kapasidad mahiya sa Pilipino. Hindi sila nahihiya. Yes, party every day. Yes. Ngayon na all-time high, under this Marcos administration, pinakamataas ang hunger rate. Nagugutom na ang ating mga kababayan. Ang bigas noon nung bumaba si PRRD, 29, 30 pesos isang kilo. Ngayon pumapalo na siya sa 70, 80.
May 90 pa, may 120 pa. Pero araw-araw nagpa-party halos. Merong fashion show the other day. No? May fireworks. Yung fireworks ay worth millions. At ang nakapaligid sa Malacañang, kung alam nyo yan, ay slum area yan. So anong ibig sabihin nun? Hindi nahihiya ang mga ito sa mga mahihirap nating kapatid. So kung pinag-uusapan ko si PRRD dito, hindi ko sinasabi na ito ay away Marcos Duterte kasi hindi totoo yon. Ang sinasabi ko lang, at saka si PRRD, pagod na siya, hindi na siya tatakbo. So pag isinusulong namin ito, kasi meron kaming sinimulan at yun yung sinimulan namin ay isang gobyerno na malinis, na simple ang pamumuhay ng mga officials. Siyempre hindi 100%, pero papunta na tayo doon noon. At sinabi niya ni Bongbong Marcos, continuity daw, 'di ba? Anong continuity? Continuity pala nung pagnanakaw ng tatay niya. At saka ano